Hi, this is Doctor Mardi Danez. I am a board-certified rheumatologist. At ngayon, tatalakayin natin ang tungkol sa gout. So, ano nga ba ang gout? Ang gout ay isang klase ng rayuma na dahil sa mataas na uric acid. Ang katangian ng rayuma na ito ay ang biglang pamamaga ng hinlalaki sa paa o ng bukong-bukong sa paa na mabilis mawala, isang pain reliever lang katulad ng mefenamic acid, celecoxib o mga steroids katulad ng prednisone, nawawala na agad ang sakit. Matagal itong uulit, minsan after a few months or minsan pa nga taon. Pero hindi ibig sabihin ay okay na kayo. Kasi habang hindi ito nagagamot ng tama, lumalala ng lumalala ang rayuma. Dadating ang panahon na halos uh, dumadalas na yung atake, uh, tumatagal na rin ang bawat atake. Kaya importante na magpatingin kayo sa pinakamalapit na rheumatologist sa inyong lugar.